So today, mag-unbox tayo ng mga gift na na-receive ni Mishi kahapon sa function. And then, yung iuna nating i-unbox, it's already <laughs> na-unbox na siya guys. Papakita ko sa inyo yung isa kasi yun yung susuotin niya ngayon. So, tatry na niyang suotin yung isa sa mga gift na na-receive niya kahapon. So, wait. So, isa to sa mga gift na na-receive niya kahapon. Ito yung susuotin niya. Naligo pa lang siya guys. Pinaliguan siya ng kanyang buwaji. So, ang cute, no? So, ayan. First clothes ni baby. So, ito yung ano niya. Underwear. So, let's see.
Sit there. So, una is ito. Ayan. Para to kay Gaurav. Babe, it is yours, no? So, this is for him. And then yung akin, nasuot ko na siya, guys. First, ito. Natulog yung baby ko, ayun. Hala, nagising na siya, guys. So, this one, ayan, guys. What? There is no name, no?
It is name for what?
Who gave this?
It is from Taiji Institution there.
Oh. Ito yung,
No, it is from the Taiji there. Do you have soya chunks? Wait, do we have soya chunks?
yeah, in the steel box. Steel one.
It is double sided.
So, double-sided. Double-sided to. Ayan. Very nice. So, pwede siyang ganyan. Double-sided siya. So, meron pa ito. And then ito. And then, meron siyang paliguan. The baby will bath here, no? Sensei? Yan. Isa sa mga gift. Oh, put it back there. That side. So, after nito, meron ding towel, guys. Ayan. Towel. Pang swaddling. Ang ingay ko, natutulog siya, guys. So, ito naman, yung towel niya. Towel.
Tapos meron pa another box. Oh, this is very cute. Pink. Actually, pareho to sa suot mo. Yeah. Super cute. And this one also. The underwear. Oh. Tapos meron pa doon toys.
Mine can
And then, tapos na yung isang paper bag. Dito naman tayo sa isa. Ito, ito. Oh, ang cute, guys. Kunti. Hello, it's a set. Ang cute. It's very cute. And then pajama. Hello, I will under your kanyang cap. <laughs> Look, and then, hala ka, B. Call Mama G, call Mama G. And then look, it's super cute. It's a set. B, look at this. Look, it's really like a set.
Oh,
Look, this one, and then there's a cap.
okay.
And then mittens and this. Yeah, it's really like a set.
If dress good.
Yeah, like this. Oh, I will let her wear tomorrow.
Acha.
Like.
ठीक है।
Very nice. And then meron pang isa. Oh, this is orange. Oy, very nice. Underwear siya. <laughs> Yeah. Oy. Oy. It's underwear. So, mamaya na natin ibabalik, guys. So, tapos na to. And then, the toys. Oh. Paano ba to? Paano siya i-open? Ang ingay-ingay natin.
Oh, it's a nightwear. Yan, ang dami na niyang damit, guys. Pang ano, pantulog. Ito naman. Sana hindi pa magising yung ating baby. Ito. Maganda din siya. Pero malaki pa to, malaki sa kanya. Kasi ang haba. Gising na yung baby ko, guys. Gising. Dito naman tayo sa isa.
आ जाओ।
Hala. May rupees.
मेरा
Yeah, may pera din siya, guys.
देखो सेंटर से आता है कितना बोल रहा है, ऐसे ऊपर चलाते हैं।
Yan, may pera. Baka may pera pa. Charing. Tingnan natin yung damit. Oh, very nice. Look. I think malaki siya. Pero pang ano, parang pang boy. Wala, pang boy man to. <laughs> Pang boy. Meron siyang pants. Short. And meron siyang patoys. Mamaya ko na to iayusin, guys. Kasi madami pa tayong i-unbox. So, dito naman tayo sa malakihang box. Ito, pang winter.
And winter.
Bujia. Winter clothes. Yan, winter. Winter siyante. Meron na siyang pang winter, guys.
And the bhujia clothes.
You see. And then, meron din siyang towel. Oh, meron siyang toys.
And the chamach clothes.
Lakas yun, te.
Eto, ang ganda ng packaging. Wow! It's again winter. Winter clothes. Ayan. Meron siyang ano, oh. And then cut. Oh, look, ang cute. Ito.
And this is a monkey. Mera naam hai monkey.
Nene. Bas na bas. And then yung kanyang pajama. Ang ganda nito, guys. I'm so excited sa winter. Meron siyang duck. Duckling, duckling. Dito naman tayo sa isang box. It's City Boy. Oh. Stripe naman siya. Pero mahaba pa siya, mahaba. Super laki. Malaki pa siya, mahaba. So next is ito. Shadow, shadow, shadow. Oh, pink again. Maganda to, guys. Ayan, ang ganda, ang cute. Let's check. Hala, kasya niya, guys. Very nice. Ito naman. Annie. Oh, look. Parang overall. Ayan siya. Pero malaki pa to sa kanya. Meron pang isa. Ang cute. Beads.
Ang cute, guys. Pang disco. Pang disco niya. Ayan, meron na siyang partner. Underwear. Oh. It's parang swimming pool na maliit. So, hindi ko na to bubuksan. Ito naman tayo sa isa. So, meron siyang set na laruan. Matutuwa siya nito. And then, oh, meron siyang ano, so, pwede itong pang pictorial. Magpipictorial kami. Super soft. Wrap ata to, baby wrap. Nice. Super laki. Oh, meron pa. Yung toys. Ito ang pinakamaganda, guys. Look, tingnan nyo. Tingnan nyo to. Sasayaw to. Paano ba to? Ang cute. So, isa to sa mga ginif. Ang cute niya, no? Ito naman is parang almira. So, para siyang almira, guys. Wait lang. Ito siya. Angel Multipurpose Folding Storage Box. Ayan. So, isa dito sa mga ginift sa kanya. So, yun yung lahat ng gift na na-receive niya kahapon. And then, yung crib, i-insert ko na lang dito kasi nasa taas. Who give the gifts, be?
To Taiji, Tauji,
Tauji, Taiji, neighbors, didis, mommy and sisters,
yeah, the neighbors, and Shushma Didi.
everybody. Oh.
So, sa lahat ng nagbigay ng gift, thank you so much. And yeah, that's it for today's video. Bye-bye!